Nandito po tayo ngayon sa Ilocos Urban Wave Resort sa may Laoag City, Ilocos Norte. Ito po yung entrance nila and exit. Ayan, dito yung entrance. Ayan. Tapos, ang unang makikita dito is yung maliit nilang store kung saan pwede kayong bumili ng mga swim gears, mga floaters, rash guards, ayan, swim shorts. Tapos andito yung Cafe Onda nila, coffee shop and restaurant. Tapos nandito sa left, ito yung unang-una, ito yung lap pool nila. Ayan. So may mga nag-swimming na mga bata. Meron sila ditong mga swim lessons tuwing umaga tsaka hapon. Ayan, around 7 to 9 ng umaga. Tsaka yung afternoon na 4 to 5 ata. Tapos ito yung hotel nila, yung mga rooms nila. Ayan. Ang nag-training ng swimming. Ayan. Tapos dito yung second na swimming pool nila. Ito, unique yung itsura ng swimming pool na to eh, no? Tapos may mga cottages sila dito. Ayan. Marami silang cottage na nakapaikot sa resort. Tapos sobrang linis ng tubig nila. Ayun, no? Kitang-kita mo yung tiles sa ilalim. Kitang-kita mo rin na malalim siya. Sobrang linaw, sobrang linis ng tubig. Ito yung pinaka nagustuhan ko dito, napakalinis ng tubig nila, tsaka ng resort. Talagang well-maintained itong Urban Wave Resort. Ayan. So meron pa tayo ditong stairs papunta dun sa, ayan, may maliit na swimming pool na may fountain. Mababaw lang yung pool na yan. Yung paligid niya, yun yung malalim. Ayan, may bata pang may kalobo. Oh. Sabi ko sa kanya, go! <laughs> Punta tayo dito sa kabila. Dito sa right side yung shower rooms nila. Yan. For men and women, shower rooms nila. Tapos ito yung pinakamalaking pool nila, yung wave. Ito yung may wave. Ayan. Dalawang part siya eh. Isa dun sa dulo, tapos dito sa harapan yung mababaw. Ito. Pero yung wave niya, umaabot yan hanggang dito mismo. Sa pinakamababaw na yung umaabot siya hanggang dito. Ayan. Ang ganda pa ng landscaping nila, oh. Alagang-alaga yung mga halaman. Ayan, oh. Ang ganda ng halaman. At sobrang linis ng tubig. Ayan, may mga cottage pa dito. Ang dami nilang cottages dito eh. Siguro tuwing peak season, napupuno itong resort na to. Ayan, ito yung parang river siya dito sa gilid. Yung wave umaabot din dyan. Pag pinaandar nila yung wave nila. Tapos may maliit na stairs dito. Ayan. Yun yung wave, tsaka yung main pool. Ganda ng mga cottages, oh. Ang linis. Tapos ganito naman itsura niya kapag gabi na. Magkakaroon siya ng mga ilaw. Yan, gabi na. Yan, ang ganda ng mga ilaw niya, oh. Kasi open sila dito hanggang 9 ng gabi. Kaya dinesign talaga yung pool nila na may mga ilaw dun sa ilalim. Kaya kahit gabi na, pwedeng-pwede ka mag-swimming. Yan, tuwang-tuwa nga yung mga bata nandito kami. Kasi ang ganda ng mga ilaw. Ang liwanag. Ang open nila is 9 a.m. hanggang 9 p.m. Pero, Pero nag-book kasi kami ng room dito, kaya ganun pa rin, 9 AM to 9 PM pa rin yung pool nila. Ito yung view dun sa taas. Oh, ganda, no? Umaga na uli. So, ayan. Blong-blue yung tubig nila. Dito kami sa pinaka dulo niya. Sa taas. Ayan. Yung may lubid na yan. Hindi ka pwedeng lumagpas dyan. Ayan, walang tao to eh. Walang ganong tao kasi ano to eh. December 26, after ng Pasko. <laughs> Kaya walang masyadong tao. Ito yung ano, yung post ng lifeguard. Ayan, dito tayo sa may pagitan ng maliit tsaka ng malaking wave pool. Ayan, wide shot. Yung ano nila, yung wave nila, may time lang eh. Parang magbo-blow ng horn. Pag may narinig kayong blow ng horn, ayun, mag-on yung wave nila. Tapos tatagal siya ng mga, hindi ko na orasan, pero mga 10 minutes siguro. Tapos mag-i-stop ulit. Hindi siya tuloy-tuloy na wave. Ayan, gabi na uli. Mayroong event dito eh. Nandito kami. May nag-celebrate ng birthday nung gabi. Ayan. Ito yung shot ng wave pool. Ganda ng mga ilaw niya. Oh. Ayan, dinidiligan pala yung halaman eh. May mga cottage din dito sa kabilang side. Tapos itong buong resort nila, no smoking talaga. Bawal talaga manigarilyo. Pati vaping, e-cigarettes, bawal. Kaya hindi mabaho yung resort eh. Wala kang maaamoy. Malinis. Nag-swimming ng mga bata dyan. Ito yung mga nagka-training, oh, patapos na.
Ayan, wide shot uli natin. Yung lap pool. Tsaka itong hot, yung ano nila, yung rooms. Tapos dito yung dining ng restaurant nila. O, di ba? Linis ng tubig. Tsaka sobrang linis talaga ng paligid. Wala akong makikitang kalat talaga.
Really? Is mommy is better than me? How did she do it?
Tapos dito sa side na to, meron silang garden. Ayan, tinuro pa ng anak ko yung flower. Oh.
Touch that. Check out the garden, di ba?
Dito merong, ayan, merong garden dito.
Follow me. Follow me.
May mga cottage pa rin, oh. Ayan. Ito may mini garden sila dito.
Ang ganda dito. Ganda-ganda dito.
Tapos andito yung, ayan, yung hotel rooms nila.
Talk about the what?
Apat na room sa baba and then apat na room sa taas.
Oh. Talk about me. Mommy. Later, I'm gonna talk about it. I'm gonna voice over.
Dito kayo sa kayo.
Ayan. Punta tayo dito sa loob ng room. Ayan. Itong round room na kinuha namin, ano to eh. Meron siyang dalawang queen bed. Good for 4 persons to. Ayan, may TV with cable. Maganda rin yung mga channel nila. Ayan. Sobrang luwag. Tapos pwede ka pa mag-extra person dito. Magbabayad ka nga lang ng extra bed. Ayan, may small na ref pa. Tapos dito yung bathroom nila. Ayan. Toilet. Tapos yung shower. May warm water din. Maganda yung ano eh, maganda yung pagkakagawa nitong rooms nila eh. Para siyang rustic na ano, rustic na industrial yung style. Ayan. Tapos labas na tayo dito. Gabi na uli. Para makita uli natin yung mga lights sa swimming pool. Kahit gabi na dito, maliwanag yung resort nila.
Yeah.
Ang daming ilaw.
Hold my hand here, sa side.
Ngayon, may mga bata pa nag-swimming. Pansin ko na mga bandang ano na dito, 6 o'clock, may dumarating pang mga magsiswimming eh. Mga 6 o'clock ng gabi, eh, tapos mag-swimming sila oh, hanggang 9. Ayun, oh, may mga naka-cottage pa dito eh. Oh. Tapos may event dito sa hall nila. May birthday. Ito yung pag-umaga. Punta tayo dito sa hall event nila. Event hall pala. Ayan, ang laki din ito eh. Oh. Pwede ka rito mag-wedding, mag-party, anniversary. Ang laki oh.
Get after you.
Ayan oh. Tapos magkabilaan, swimming pool.
Yan, yung swimming pool na yan, sobrang babaw niyan. Parang pag tinapakan mo yan, parang paa mo lang lulubog eh. Pero pag umandar na yung wave yan, medyo lumalalim siya. Itong mga ano to eh, mga 7 a.m. yata ng umaga. Naglalakad kami dito kaya nakapatay yung mga fountain nila. Tapos bawat cottage may sariling ano, trash can.
Not you.
Yan no.
Yeah, I'm gonna
Kaya sobrang linis. Tapos after umalis ng guest, nilinis agad nila yan. Natapon agad nila. Kaya sabi ko ano super linis ng resort na to, sabi ko. Wala ka talaga makikitang kahit na anong stain o kalat. Tapos siguro kapag summer, siguro napupuno ng tao dito. Kasi ang daming cottage eh. Sobrang linis ng tubig oh.
Careful ah.
Oh, ayan oh. Di ba? Panay ang ikot ko. Nakakahilo. <laughs> Ayan, every morning, yung mga staff nila dito nililinis yung pool. Tapos nilalagyan ng chlorine. Kaya maintain talaga yung mga swimming pool nila. Tapos dito sa right side, yan, mas malalaki yung cottage nila dito eh. Yan. Pang mga big families. Tapos ang ganda talaga ng landscaping nila. Gustong gusto ko yung mga Batanes plants nila na nakapaligid sa resort. Hirap kayang patubuin ng Batanes plant na yan. Kaya kung mga taga Ilocos kayo, naghahanap kayo ng resort na gustong puntahan, try nyo dito sa Ilocos Urban Wave Resort sa may Laoag City, Ilocos Norte. Pwede kayo mag-day tour na 9 a.m. to 9 p.m. Pwede rin kayong mag-check-in sa mga rooms nila dito. Nung nag-check-in kami dito, meron kaming free dinner for 4.
Pero ano lang yun, parang limited offer lang nila. Ang meron lang talagang, ang included lang dun sa room nila ay complimentary breakfast. Wala rin silang ano dito, breakfast buffet. Kasi nga hindi naman ganun karami yung room nila. Parang walong rooms lang to eh. Kaya complimentary breakfast lang. Pero masarap din yung breakfast nila.
Restroom.
Inubos ko nga lahat yung ano eh, yung dalawang serving ng breakfast nila. Tapos, ayan, dito na yung exit. Ayan, ILOCOS Urban Wave Resort, the first wave pool resort in the north. Ayan yung magkabilaan na yan, Batanes plant yan eh. Ang ganda eh, oh.
Yeah, exit.
Tagal kayang lumaki ng Batanes plant na yan. Tapos meron sila dito mini fountain. Tapos isa pang maganda dito, ang laki ng parking. Ayan oh, ang laki ng parking lot nila. Kaya kung may dala kayong mga 5 sasakyan, no, kasyang-kasya dito eh. Oh, ayan, hanggang labas oh. Ang ganda ng landscaping. Ang galing ng hardinero nila dito, no. Ayan, ang daming parking spot. Hanggang labas yan eh. May parking lot pa sila sa labas eh.